Ikinatuwa ni Queen Maxima ng The Netherlands ang naging pag-unlad ng Pilipinas pagdating sa financial inclusion. Inihalimbawa niya ang pagpapadala ng pera online gamit ang mga cellphone na hindi naman posible sa bansa noon. Ayon kay Queen Maxima, mahalaga ang financial health o ang kapasidad na matustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan. Maging ang pagkakaroon din ng long-term vision para sa sarili. Dagdag pa niya, marami pa ring maaaring gawin ng pamahalaan pagdating sa financial inclusion. Pero tiwala siya dahil sa positibong direksyon na tinatahak ng bansa sa pamumuno ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Samantala, tinitiyak naman ni BSP Governor Eli Remolona Jr. na patuloy na sinisikap ng ahensya ang pagpapataas ng bilang ng mga taong may access sa financial instruments.
It's not about payments alone and just credit, just for consumption. No, it's also savings and insurance.